Ganda ng tugtog eh.
Ay, kahapon hinanap kaya kita, Dre.
Parang ayaw kong umalis, napakaganda ng tugtog.
Ah, Dre, hinanap kita kahapon.
Bakit?
Gusto ko sumayaw ng ano.
Ano?
What?
Ayan sila oh, ayan sila oh, nag-prepare sila ng mga lulutuin dito. Ito yung binablog kong mga pagkain.
Panghandaan to, panghandaan. <laughs>
<laughs> Ayan si Ate Elvira, ito naman si Bebeng Marites, si El...
Panghandaan to. Panghandaan to. Panghandaan, panghandaan.
Oo, panghandaan to. Ayan. Ayun si Mama Nurse, ang chef cook namin, ayan. Ayan, Bisaya yan ha, Bisaya.
Ako,
Bisaya, Bisakol kami, Bisakol yan si Inday.
magsalita yung si Bisaya.
Ah? Alam mo ba magbisaya, be? Sasalita ka dyan ng Bisakol, hindi ka marunong magbisaya.
Hindi nga ako ganong marunong Bisaya. Hindi naman ako lumaki sa Bisaya.
Ah. Oh.
May lahi din kami Bisaya at saka Bicolano.
Oh, ayan. Ayusin mo yung pag ano dyan ha, paghihiwa dyan. Kung hindi, ano, doon naman yung aquarium.
Sana ako.
Ayun, may aquarium dito eh. Aquarium. Gusto niyo makita yung aquarium?
Ilan naman?
Walang laman. Ayan yung aquarium. Aquarium Manila. Wala eh. Ayan. Wala pang laman. Na shipment na eh. Ayan. Ayun. Nay murag bato. Naray murag bato siya. Oh, pero janitor siguro na siya, mga janitor. Oh. Oh. Ayan. Ayan ha. Tinuro ko na kayo kung saan ako nagbablog.
Yan daw dun sa ano. Sa Paranaque. Yung sabi ni Mama, eh, doon na daw, ano, eh, doon na daw nag-meeting eh.